Kape tayo, guys. Good morning. Ayan, mayroon na naman tayo na ekstrahan, guys, sa maulang panahon. Na-extra tayo ngayon, araw ng Miyerkules ngayon, ano? Miyerkules. Ayan. Tayo nag-i-skim coat. Bali, tatlo tayo. Kasama natin si Commander Chris. Ayan. Naka-extra din. Shout out dyan sa mga walang trabaho ngayon. Ayan, taga-Lilani. <laughs> Shout out dyan sa inyo. Ayan, si Jason kasama natin. Magkakape muna tayo. Alas 10 na eh.
May nagtatay, may nagpipintura.
Ano pa, yun na.
May nagtatay.
Gumagawa ng mga puno.
Shout out kay Pisa Michael.
Pabili para ba ang ginagawa namin?
Mga paru-paro, mga puno.
Pancake tinapay.
Puno, puno.
Tatanim. Hindi, punong bato.
Ano?
May second floor.
Yun na napisa natin. Paikot hanggang doon. Pataas, malapit na.
Ano, mga kabuti.
Papatong na lang tayo mamaya hapatong.
Kabuti yung nilalagay screen bago pinapaltukan. Bato.
Aba, kabuti doon eh. Sa taas ng bahay na ito, kabuti doon.
Uwi, Malinok eh.
Lalapan.
Oh, trabaho yun.
Eh, baka tagal mo ginagawa.
Alright, maraming salamat.
Papaikutan pa ng bakal, buildingan, pagkatapos lalagay ng screen.
At
Bubuhusan pa yung sa gitna.
shout out po sa inyong lahat.
Tapos papaltok mo pa ng semento.
Guguhitan din, may gitli din, katulad sa kabuti.
May design pa.
At sa mga baha na lugar ay ingat po kayo dyan.
May design din.
Gagaya ang ginagawa doon.
Ay, magustuhan lang, wala mang plano lahat yun eh.
Thank you. Thank you for watching mga guys. Alright, mga idol.
Hmm?
Kami sa kaboy.
Nagalaw.
Ano yan?
Ingat, ingat, idol.
Eh, pala nino, eh.
Ito. Yan na, tayo.
Woo!
Meron pa na.
Para na ko.
Ito.
Tara mga idol, tayo na. Kopya. Natin kantuhan.
It's only once.
Panulok.
Makikita ni Bono na ako natira na dito.
Ha?
Makikita ni Bono.
Hindi ikaw kasi naman ang isundo. Ah.
Makikita na ng live ko. Ah, alam ko ikaw yun ah.
Sa isang linggo ka, Bon. Buno. At <laughs> sila Jason ay wala na dito. Pagka sila may pasok na sila Dilane. Ikaw naman dito.
Anong balde ni Polo eh, ang hindi mo sa Raylan, ano.
Champion yan.
Ha?
Champion nyo.
Tama-tama extra rin. Kahit maulan, pwede tayong gumawa eh. Extra eh.
Wala kang basa-basa, ano.
Oo.
Walang tagan sa pader, ano.
Ang amin ba namang project eh, nasa labas lahat? Yan.
Sa amin doon makakagawa kami sa loob.
Ha?
Problema eh, hindi lahat eh.
Sa rin ba doon?
Ha?
Sa ilalim. Hindi.
Makakagawa mga pintor doon, ang problema hindi lahat.
Ah, hindi na tayo.
Para walang ano, walang hilian.
Oo. Napapasok ko kayo pa kayo eh. Wala magagawa eh, nasa loob kami. Pag rush, dati gayon, sila wala kami meron. Pag rush ng mga cabinet, lahat kami may pasok, pati linggo. Cabinet lahat titirahin namin lahat. Kaya
Nasa balik na rin ako.
Kwarto.
Liwanag na yan.
Ha?
Liwanag na.
Liwanag na.
Medyo taas na konti ang nasa.
Yan, diba? Upo muna, upo.
Kapal yung ginawa ko, ano?
Panday man, sa pintura dito, hapitin natin to guys. At isang linggo guys, ay magpapanday na naman tayo.
Hello guys. Ito naman guys.
Mahirap gumalaw guys pagka ganito guys ang ating pwesto.
Diba? Masakit na ang nagawa.
Okay, nakasunod na tayo. Lipat na rin ang ating namyo.
Kanto. Kanto na yan.
Parang ganito na.
Hindi lang.
Ha? Ilan din?
Meron pa ako. Meron yan. Tatlo. Tatlo patong maganda yan. Sa baba na. Ha? Sa baba na.
Hindi ka makakapagpakapal dyan. Ganda lang.
Lugaw.
Lugaw. Aluwan ah.
Grabe, kasi lugaw.
Abutin ng break time ito.
Ha? Ay, hindi ka decision.
Ay, masarap.
Hindi, kami mahalo pa ito. Ay, parang haluin niya. Panghalo man.
Nakasundo na tayo.
Guys. Sundo na. Ilang minuto yun guys? 11 minutes. Grabe. So guys, yung lalagyan natin yun. Yan, yan. Ito yung tapat ng andamyo na yan. Ay, ito, hanggang baba na yan. Yan. Hanggang dito. Umpisa tayo ng alas 8. So mamayang hapon ay papatungan na lang natin yan. At maraming maraming salamat. God bless you. So papakita natin lahat guys yung ating lalagyan ng skim coat ito. So may isang kwarto pa dito. Yan, madilim lang. Yan, isang kwarto dyan. Dilim-dilim. Tapos ito pa. So ito yung sa second floor nila. Yan. Yung side na yan. So mayroon pa rin doon sa baba na tatlong kwarto. Medyo malaki-laki ito. Malaki-laki. Saan ko to?
Okay.
Bumaba na nga ako eh.
Ano ba na?
<laughs> Saan pupunta?
Nakapinis akong biga eh.
Ano naka-finish ba? Lalim na lang.
Pababa.
Sa akin mamaya-maya yan. Akin muna isundo. Nasaan yung upuan na yung binaba kanina?
Nasa likod.
Ah, ginagamit ba? Umabot sila eh. Ayan. Ito pa yung aming gagawin. Ito, isang kwarto. Yan. Yan mga guys. Tsaka dito pa sa kabila, bali ilang kwarto rito. Tatlo sa baba. Ito medyo malalaki kwarto ito guys. 4 by 4 meters ang laki. Yung lumiwanag din. Ayan guys, meron pa rin doon sa kabila. Dito. At ito mga CR na yan. Baka kalahati lang ang tiles niyan. Mamasilyahan din namin. Ito yung pangatlong kwarto guys. So malalapad pa. Malaki-laki pa ating trabaho dito. Ayan, lalo na kung ipipinis natin to ng diretso. Kaso mo wala pang tiles. Ano muna natin to, skim coat primer lang muna. Para hindi masyadong matrabaho. Right, maraming maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Bye-bye you.
Uy, ayos mga idol.
Hmm?
Pumunta na sa tabi.
Nagalaw.
Ano yan?
Ingat, ingat, idol.
Eh, pala nino, eh. Ito, ito. Eh, nino, tayo.
Ha?
Woo! Yung panay.
Para na to ko.
Ito.
Extra mga idol tayo ng ating kantuhan. Panulok.
Ay, parang alam ko yung kaya na.
Sa isang linggo aircon. Sa
Makabasa-basa, ano.
Oo.
Walang tagas sa pader, ano.
Ang amin ba namang project eh, nasa labas lahat?
Sa amin doon makakagawa kami sa loob.
Ha?
Problema eh, hindi lahat eh.
Malalim pa rin ba doon?
Ha?
Sa ilalim. Hindi.
Makakagawa mga pintor doon, ang problema hindi lahat.
Ah, hindi malalim.
Para walang ano, walang silian.
Oo. Napapasok ko yung kaya pa kayo, eh. Walang magagawa eh, nasa loob kami. Pag rush, dati ngayon sila wala kami meron. Pag rush ng mga cabinet, lahat kami may pasok, pati linggo. Cabinet lahat titirahin namin lahat.
Good morning, good morning sa inyo lahat. Ang oras natin ay alas 10 na mga guys. So, break time na naman tayo. So, na-finish natin lahat ito guys, no. Kumbaga, liha na lang kulang dito. So, dito na naman tayo mag-umpisa sa yan, sa papasok na yan. Yan. At mayroon din doon dalawa sa taas. Yung dalawa ay doon naman sa may kwarto na yun. Tig-isa siguro yung mga yun. May naiwan pa pala doon si Babaw eh.
Ha?
May naiwan pa.
Hindi, kahapon ba yun?
Kakahapon pa pala.
Kahapon ba yun? Hindi natapos. Sa
Break time muna tayo guys. Kakape tayo, ayan. Shout out kay Jason Tejano. Ayan.
May hangover pa yan, nakaitim na.
Ano ba yung pangalan mo?
Itachi.
Itachi. Itachi baliktad ang apelyido.
Itachi Kasabay.
Ayan.
Bayan ng Konoha.
Ayan mga guys. Kasalanan nyo to mga guys. Nangyari dyan sa taong yan. <laughs> Ayan oh. Dinukot ang puwet para sumuka lang.
Ayaw, di ma.
Walastik na ulan talaga. Talagang hindi na natila.
Di bagyo pa pala.
Ha?
Si letter D at saka letter E.
Dalawa pa eh. Hmm?
May kasunod pa daw eh, pang isang buwan na daw eh.
Pang yung kan.
Dalawa pa, magkasunod na bagyo.
Dalawa nga yung kasunod eh.
Ay, wala na yung kwan yata eh, yung sinundan itong bagyo eh.
Yung Crescent, wala na.
Ito na naman yung letter D, ano? Ano ba kwan?
D E. D E magkasunod.